Sa pagpapatuloy ng ikalawang bahagi ng aming panayam kay Pangulong Bongbong Marcos, tinalakay din niya ang patuloy na pagsisikap ng administrasyon na ibaba ang presyo ng bigas. Ipinaliwanag din ng Pangulo ang ginawang pagpili sa bagong P N P chief maging ang susunod na direksyon ng kanilang kampanya kontra droga. Narito ang report.
Yun, may performance audit at the end of the year para sa mga teacher.
Pagdating sa presyo ng bigas, ipinagmalaki ng Pangulo ang tuloy-tuloy na pagtaas ng lokal na ani.
Kapag sinas Baka hindi alam nga ng tao, and I had, in two thousand twenty-three, we had the largest crop of palay in the history of the Philippines. In two thousand twenty-four, nalampasan na natin yon. In two thousand twenty-five, we predict lalampasan na naman natin yon. So our production is slowly going up. Since our production is already going up, bababa ang cost of production. Since bababa ang cost of production, di ang pagbenta, kung bibili ang N F A, ang pagbenta ng N F A, pababa ng pababa. That's why I'm so confident masabi sustainable.
Tiniyak din niya na hindi bababa ang buying price ng N F A sa palay para hindi agrabyado ang mga magsasaka.
Napakahirap na maging magsasaka. Ang hirap na buhay yan. Ang bigat ang trabaho niyan. Nauubos yung, mauub, eh, tumatanda ka na maaga dahil sa, sa nagsasaka ka. We have to support them. So, kahit ano pa ang mangyari sa presyo ng bigas na ipinagbibili natin sa mga palengke, hindi natin ibababa ang buying price ng N F A.
Plano rin ng administrasyon na gawing fully national government funded ang Kadiwa program.
Eventually, I'm looking at a proposal na next year, wala nang contribution ng L G U. Mm-hmm. Ang contribution lahat national sa national government. So sa ngayon, we are providing the volumes that are sufficient for fifty-one percent of our population. That's for now. And hopefully, we will bring it up, up to the point that bigas for all, it will all be twenty pesos.
Mm-hmm. Hihintayin natin yan, Mister President. Puntahan ko po.
Pareho tayo. <laughs>
<laughs> Pagdating naman sa seguridad, ipinaliwanag ng Pangulo kung bakit si General Nicolas Torre the third ang kanyang pinili bilang P N P Chief. Ang inyong pagkakatalaga uh, kay bagong uh, P N P Chief General um, Torre, personal choice niyo po ba yon, Mister President?
mm. Si Nick Torre. In terms of the police, isa lang ang iniisip ko, that people are safe. Now, it's like Caesar's wife. You're not just safe. That it's, you, it's not sufficient that you are safe. You must feel safe. Mm.
Even if the statistics are telling you crime rate is down, drug uh, seizures are up, that's not enough. People should feel comfortable to walk in the night around their neighborhood, that they can send their child to the sari-sari store. Yun ang kailangan. Kaya ginawa namin, and I, I saw si Nick Torre is effective at that.
Mm-hmm.
And so that's why we, in the end, uh, we chose him for P N P.
Aminado ang Pangulo na malaki pa ang hamon sa droga. Ano pa po ang inyong marching orders kay P N P Chief General Torre?
Yung hulihin niyo yung malalaki at saka puntahan ninyo yung kung saan pumapasok. Sinabi ko sa Coast Guard at saka sa P N P, bantayan na ninyo kasi ayokong bumalik sa merkado yan. Sirain na ninyo kagad as quickly as possible and make sure na, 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 nandoon kayo para pag sinabing so many tons, ilang tonelada, yun talaga ang nandyan. Hindi nababawasan. Bilangin ninyo ng gusto, tapos gas, buhusan nyo ng gasolina, sunugin na ninyo.
Mm-hmm. Paano po rin kaya mararamdaman yan sa mas, sa like the barangay level, sa communities?
Yung cops on the beat, that's the solution to that. Kasi nagpapatrolya sila, eh, kahit sino kong dealer, hindi ka naman siguro mapapaiwan doon na mahuhuli ka lang ng pulis. So, medyo ma-, maipapalayo natin sila na maitigil na nila yung kanilang ginagawa. We hired.